What's up guys, Boss Joms T V nga pala. Itong video guys na panonoodin natin ngayon is for awareness para sa ating mga kapwa magulang, no? Na wag na wag natin guys hahayaan yung mga anak natin na maglalaro lamang sa mga creek. Baka mangyari din ito guys sa mga anak nyo na ang mga batang to ay naabutan ng pagtaas ng baha dito sa may ilog. Tara panoorin natin itong video.
Huwag ka matakot! Langoy lang, langoy. Oh, oh.
Kanina, tapang-tapang mo eh.
Sige! Kalma, kalma lang, kalma ka lang dyan. Lahat kayo dyan.
Doon ka na, doon ka na, doon ka na, doon ka na, doon ka na.
Doon na, doon na, doon na, doon, doon, doon. Kalma lang, kalma! Huwag mataranta.
Ayan, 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 paunahin mo yan, oh.
Paunahin mo yung hindi nakahawak.
Paunahin mo yan, paunahin mo yan, oh.
Yung hindi nakahawak, isa-isa lang.
Sa baywang, sa baywang.
Naligo pa kasi.
Bilisan nyo, lumalaki na.
Isa.
Oh, dito.
Huwag tayo maliligo dyan, ha.
Hila, hila.
Pag nakita ko kayo maligo dyan, lulubog ko kayo dyan.
Ano? Oy! Huwag kayo maingay. Kayo.
Kamay, kamay, angat.
Taga saan kayo?
Alam mo, sisiga nyo, tapos ganyan kayo.
Mga perwisyo kayo.
Gusto mo?
Humawak lang kayo dyan, huwag kayong mag-ano.
Huwag kasi mataranta.
Para kayo hindi mga lalaki. Ang tatapang nyo nga eh.
Nakadalawang balik na yung mga yan, eh.
Puta, ilan yan sila? Walo?
Wala na yung mga damit niyo.
Hayaan mo yung damit.
Kailan malakas ang ulan sa akin naligo dyan.
Ay, ay, maliit, maliit na, nanginginig na, baka mahimatay na.
Ayun nyo, isa yun yung, yung siga-siga dyan eh.
Ngayon, nagmumura ka.
Kaya mo yan.
Mura ka.
Huwag kang...
Okay! Hindi ba kaya, putang ina. Ayan, o kaya ikaw yung matapang dyan sa lahat eh.
Ha?
Ilan na, ilan na?
May nahagos bang isa?
Wala, wala naman. Kuha lahat.
Oh, ngayon, iyak-iyak ka. Mura-mura ka pa.
Saan kayo? Taga saan kayo?
Ang kulit na niya yung kulit eh. Uy, dahan-dahanin mo lang gagawin, nakakabasa ka.
Kayo dyan.
Picture mo nga, videoan mo yan mga tagalaot. I, ano, i, ano natin sa Taytay yan, sa Taytay ano.
Ito, iyak nang iyak kanina pa dyan eh.
Kaya na portahe dyan sa baba, dyan kayo naliligo.
Doon na, doon na, doon na kayo, doon na kayo.
Isa muna, isa mo.
Doon na kayo.
Yung maliit, yung maliit.
Ilan, ilan pa nandun?
Yung maliit.
Dalawa pa.
Ang dami nila, oh.
Baka wala, eh, meron pa.
Walo.
Ang dami nila.
Doon din naman dating niya sa Villa Valere.
Naka, naka, nakadalawang balik na yung mga yun eh.
Hindi, baka baka.
Kanina di ba hindi umuulan?
Sigurado pagdating niya, nandun na sila ng tulay.
Pag, pag umu, kanina umuulan, bumalik sila. Ayun, naabutan na sila ng ano.
Umulan na kasi sa bundok yan.
Na naabutan pala sila ng baha, no?
Ano, yan na ba? Okay ka lang, bay. Bay, okay ka lang, bay. Diyan ka lang. Bay, wala nga akong shirt, bay.
Tara, tara, uwi na tayo, uwi na tayo. Uwi na, uwi na tayo.
Huwag na kayong malikot na kayo. Ayun, ang ina niyo eh.
Pangalawang balik na pala.
Ay, ay, dito nga kayo.
Balik nyo, yung tapos na punta na ron.
Hoy, patay mo nga, patay mo nga yung tubig, patay mo na yan.
Tama na, tama na, tama na.
Kasi pag kayo nakakita kayo, hahagis ko kayo isa-isa dyan.
Ano ba? Dito banda yun sa nakikita. Doon ka.
Hindi, ito, yun oh.
Yan na lang ba?
Ano ba dyan?
Unang-una guys ha, nasan kaya yung mga magulang ng mga batang to, no? Bakit kaya hinahayaan lang nila yung mga anak nila is naliligo sa mga creek? Na alam naman nila guys na sobrang dumi dito at sobrang delikado, no? Tignan mo na lang yung nangyari sa mga batang to. Yung una nilang punta, hindi pa ganun kataas yung ilog, kaya naglalaro-laro pa sila dito at naliligo. Then yung pangalawa nilang punta dito guys, doon na sila naabutan ng pagtaas ng ilog. Bigla na lang siguro sila nagulat na tumaas na yung tubig kaya hindi na nila kayang lumangoy. So ang nangyari nga dito guys, buti na lang is meron mga tao dito na nakita sa kanila at nirescue sila dito. Paano na lang guys kung walang mga tao na nag-rescue sa kanila at naabutan pa sila dito na napakataas na tubig, di ba? Hindi natin alam kung saan pa sila pwedeng pulutin sasakaling mangyari yon. Para naman guys sa mga magulang na hinayaan lang na maligo ang mga bata sa mga creek na tulad ng mga ganito, eh mag-isip-isip naman kayo, di ba? Sobrang delikado nito dahil hindi nyo alam ano ba yung pwedeng mangyari, lalo-lalo na ngayon tag-ulan, di ba? Magulat na lang kayo yung anak nyo wala na, napunta na sa ibang ano, sa ibang lugar, di ba? Huwag nyo nang hintayin na mangyari yon. Kaya hanggat maaari yung mga anak nyo pag umuulan, pwede naman sila maligo eh. Diyan lang sila sa harap ng bahay. Huwag lang dito guys sa mga ano, sa mga creek dahil sobrang delikado dito. Hindi natin alam at kontrolado yung pagtaas ng tubig dito sa mga ilog. Kaya sobrang delikado talaga dito guys. Bukod doon, sobrang dumi pa ng mga ilog, di ba? Alam niyo naman guys, yung mga ilog dito sa Metro Manila ay sobrang dumi talaga. Tulad niya no, sobrang dumi oh. Pwede pa sana yung ano eh, ilog sa mga ano probinsya, di ba? Yun, malilinis yung mga yun. Pero dito sa Metro Manila guys, asahan mo na yan, yung mga ilog dito ay sobrang dumi talaga.
Lesson learned na lang dito guys para sa ating mga magulang, no? Na alamin natin kung saan ba pumupunta yung mga anak natin kapag hindi natin sila kasama para maiwasan natin guys yung mga ganitong mga pangyayari. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Salamat sa inyong panonood. Peace out.